Buong suporta ni Leyte First District Representative Martin Romualdez sa hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palawakin pa ang saklaw ng insurance para sa agrikultura. Ang detalye ng report ihahatid sa atin ni Kate Renya.
Isinusulong ni Leyte First District Representative Martin Romualdez ang pagpapalawak ng crop insurance. Ito ay bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking ligtas ang kabuhayan ng mga magsasaka at bahagi na rin ng pagsiguro sa food security ng bansa. Ayon kay Representative Romualdez, buo ang kanyang suporta sa Pangulo at tinawag niyang napapanahon at kinakailangan ang plano ng administrasyon. Tugma rin anya ang panukalang ito sa kanyang inihain na House Bill Number fourteen o ang Expanded Agricultural Insurance Act, isang panukalang batas na layong palakasin ang Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C. Kasama sa naghain ng panukala ay sina Tingog Party List Representative Jude Acidre at Representative Andrew Romualdez. Hindi lang palay at mais ang sakop ng insurance sa ilalim ng panukala, kundi pati high-value crops, hayop, palaisdaan, makinarya at maging ang mga pasilidad na gamit sa pag-ani. Ayon sa global data ng C G I R, mahigit two point four million na mga magsasaka sa bansa ang nananatiling walang access sa insurance, kaya't mas lalo silang vulnerable sa epekto ng bagyo, tagtuyot at iba pang sakuna. Dagdag pa ni Romualdez, layunin din itong tugunan ang kawalan ng access ng insurance ng maraming maliliit na magsasaka, lalo na sa harap ng banta ng kalamidad dulot ng pagbabago ng klima. Binigyang diin din ng mambabatas na hindi lamang isang polisiya, kundi isang pangako para sa mga magsasaka ang naturang panukalang batas. Kapag rin anya may maayos na insurance, hindi lang ani ang ligtas, kundi pati ang buhay at kinabukasan ng mga magsasaka. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.